Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, magluluto tayo ng biko. So ganito kami magluluto dito ng biko. So panoorin nyo. So una, naglagay na kami ng gata sa may kawali at nilagyan na namin yan ng kamay.
Wala tibuok ng kuang kahoy.
So guys, kapag nagluto kayo ng biko, kung gusto nyong masarap ang yung biko, kailangan nyo marami ang yung niyog. So ito pala ay isang kilo lang ng malagkit yung binili namin at limang pirasong niyog yung nilagay namin. Ay yung kinudkod namin sa Tagalog nun. So ayan na po siya. So hinalo-halo lang po namin yan hanggang sa maging latik. So dito ako na po ang, yung, ang nagkaraw dyan. So nagkaraw sa Tagalog guys. So kapag nagbiko talaga ay sobrang init. So kay mahilig man tayong kumain ng biko kaya magbiko tayo. So guys, magluluto tayo ng biko.
Igit.
So ganito kami magluto ng biko dito.
Ano guys? Ang igit. At tubulan ng silat basura ito. Lalong masarap, lalong
So palaban yung braso ko dyan guys, sobrang laki.
matapang.
So ganito ang biko sa probinsya guys. Hindi sa probinsya, sa ano pala to, sa Bohol version. Bohol version.
Lalo masarap at lalong mga hindi masarap.
So, ayan na, malapit na siyang malatik. So, mailhan ninyo guys kung hapit na siya malatik kay yung malapot na siya ba, yung ganyan. Yung hindi na siya masyadong nagkuan, nagbukal-bukal. So, tapos na po yan guys at nilagay na namin yung malagkit.
Kuan pa ni?
So, parang naparami yung latik natin dito kaya kinuhaan namin.
Kuha pag imong kuan. Runga pud na pag video rin. Basta pa imong video.
So, ganyan siya karami. So, ganyan lang yung biko namin dito guys. I-try nyo. Kung gusto nyo masarap, lagyan nyo ng maraming niyog.
Tarong na imong video ba i-luslos na imong video. Kita man ta na.
Gata pala ng niyog guys.
Hinay lang.
So, anyan lang yung ginagawa namin.
Pwede man na magkaon pa no, sudan pa no. Pa no. Kanang luto ay kanang kuan.
Yung dukot dili.
Mana ma?
So, at ayan na, natapos na po. So, dito sa probinsya guys, kapag magbiko ay lalagyan ng dahon ng saging para humot. Say humot. So, more to guys. Thank you for watching everyone.